Guys, ang nahuli namin ngayong araw guys, anim na pinggan lang guys, at itong mga malaking isda guys. Hello guys, magandang umaga guys. Punta naman tayo laot guys. Mayroon na tayong pampain. Nagsudsod ako kanina dyan. At shout out dahil kan Richelin Arroyo na nagpa shout out sa ako. Uh, kuha na, ilang araw na. Nakalimutan ko kasi. Ito si Richelin Arroyo, shout out. O saan ka ngayon? <clears throat> O sige guys, dito lang muna guys, mag-update na lang ako mamaya guys. Uh, basta makapwesto na tayo dun sa ano, pang pistuhanan natin. Okay guys, bye bye guys, ingat kayo palagi guys.
Two hours later.
So guys, magandang tanghali guys. Dito tayo ngayon guys sa mga nasira na na mga panagatan guys. Dito sa laot, yung may mga kawayan. Ito guys. Ito mga may mga ugbok nga kawayan guys. At may mga kasamahan kami dito guys na mga nanagat din. Ito dalawang bangka kasamahan namin. At ito guys, lalakihan ng mga alon guys oh. Malakas ang hangin guys. Ito, laki ng mga alon guys. Mayroon sigurong dumarating na low pressure guys kasi ano, ito ang Palatan, natandaan, tandaan ko noon pa na basta ganito ang hangin guys, mayroong dumarating na low pressure. At kagabi din guys, mga two A M guys, malakas ang linog dito guys sa amin. Buti na lang, madali lang na ano, ano, huminto kaagad. Madali lang ang linog guys, malakas. Na mayroong mga basag na mga buti na natutumba. At ang salamin namin nabasag din. Malakas, buti na lang guys kay hindi matagal. Madali lang guys, huminto agad. At na ano, maraming tao sa labas, naglabasan sa kalsada. Naglabasan mga tao. Mga two A M kanina guys, madaling araw. At sige guys, dito lang muna guys. Ah, mayroon pa ang ano eh, shout out ko si shout out ko ulit si ah Rotsi, ah, Richilin Arroyo. Nandyan siya sa Luzon, banda Luzon. Shout out diya nimo ah, Richilin Arroyo. Sige, dito na lang muna kasi mag ano pa kami, mangisda pa kami. Sige guys, ingat kayo palagi guys. Bye bye.
A few moments later.
Magandang hapon guys. Ito na guys ang nahuli namin ngayong araw guys. Anim na pinggan lang guys. At itong mga malaking isda guys, tatlong kilo din guys. Ito, ito tatlong kilo lahat guys. Itong isda na ito guys. Isa at kalahati ito. Ito isa, isa at kalahati din. Tatlong kilo lahat ito guys. At anim na pinggan. Ito lang nahuli namin ngayong araw guys. Ito mga parukot mga guys. Ito halo-halo guys oh. Parukot din guys. Ito halo-halo din guys. Oh, halo. Ito.
Ito lang ang nahuli namin ngayon guys. Pero maganda na ito ngayon nga huli guys. Mayroon ng pang display doon sa palengke. Sige guys, bukas na naman ulit guys. Ah, maraming salamat sa pagpanood. At ulitin ko sa nagpa-shoutout sa akin si Richelin Arroyo. Shoutout sa imo, Che. Uh, dinhi na lang kutob ang akong video, ugma na lang sa mag-utro. Bye bye sa inyong lahat guys. Ingat kayo palagi.